Sa panahon ngayon, halos lahat ng mga tao ay mayroon ng cellphone. Pero si Nanay Marlene, pinagbawalan niyang gumamit ng cellphone ang kanyang anak na nasa grade two pa lamang.
Hindi ko po siya pinagpa-cellphone, ma'am, kasi gusto ko siyang makafocus muna sa pag-study.
Mm.
Oo, importante po kasi yun.
Mm. Anya, nakakabahala raw ang ilang video na napapanood nito sa social media.
Kung ano yung nakikita nila, parang ginagaya nila.
Mm.
Yung kung ano yung nakikita nila, parang alam nilang gayahin, ginagaya po nila. Kaya sabi ko, wag na lang. <laughs> Sa akin, ma'am, bilang nanay, masama po. Kasi parang doon din sila natuto ng masamang asal kung ano yung nakikita nila. Oo. Kaya sabi, sabi ko sa kanila, mas importante talaga yung pag sa bahay na lang sila.
Kung nababahala si Nanay Marlene, ang grade seven student namang si Kurt, malaking tulong daw para sa kanya ang social media.
Ginagamit din po namin to pang educational purposes ho. Doon din po ako nakikipag-chat sa mga kaibigan ko ho, tapos ano ho. Doon din po ako na-update tungkol sa mga ano, pangyayari ho sa kasalukuyan ho.
Kaya naman hati ang kanilang opinyon sa plano ni Senator Panfilo Lacson na maghain ng panukalang batas na magbabawal sa paggamit ng mga menor de edad ng social media. Ayon sa senador, dapat magkaroon daw ang mga social media ng I D verification, facial recognition at iba pang identity authentication system, pagsasagawa ng audit sa user account data para tanggalin ang mga age-restricted user at magkaroon ng response mechanism para sa mga reports sa mga age-restricted users. Pero malaking hamon ito lalo pat ninety-five percent ng mga Pilipinong kabataan ang edad labing dalawa hanggang labing pito ay gumagamit ng social media ayon sa pag-aaral ng UNICEF noong two thousand twenty. Ayon kay Lacson, mayroon daw koneksyon ng social media sa pagkakaroon ng mental health problems sa mga kabataan gaya ng anxiety, depression at self-isolation. Anya, plano niya raw gayahin ang bansang Austria na matagumpay na nagpasa ng batas sa paggamit ng mga kabataan ng social media. Kapag nais sa pabatas, pangungunahan ng D I C T ang pagpapatupad nito at ang sino mang lalabag dito ay maaaring patawan ng parusa sa ilalim ng Data Privacy Act, gayon din ang iba pang kaukulang kasong administratibo, sibil o kriminal na pananagutan. Angel Arquero, R N G News.